Welcome back to my YouTube channel. Araw pero mahangin pa dito sa garden ko. Makikita nyo naman na maganda ang panahon. Alam nyo ba ang Caladium ay mula sa genus ng flowering plants? At ito ay, ang original nito ay nagmula sa South America. Meron itong mahigit isang libong variety o uri. At alam nyo bang ang Caladium ay kilala rin sa tawag na Heart of Jesus at Elephant Ear? Alam nyo bang ang Caladium ay pwede rin siya sa sunny o shady location? Pero sa pag-obserba ko, mas maganda kung sa, sa may shady sila pero hindi naman masyadong malilim kasi mas matingkad ang kulay nila kung sa may shady part sila na may puno pa rin. Kung sa sunny location naman, pwede rin naman, pero siguraduhin pa rin na may puno o may konting lilim na naaambunan sila. Okay, ngayon ay mas lumalago ang Caladium kapag o mas tumutubo kapag fertile ang soil nila. Mapapansin nyo sa paligid, dito sa paligid namin, alam nyo bang marami ito? Parang damo na ito. Ito rin na white Christmas at yung pink and white freckles. Ito, nakalimutan ko. Basta napakarami nito dito. Meron na akong fifteen varieties na Caladium. Yung iba, nandun pa sa may I C U kasi yung iba, hindi na, medyo na bilad lang sila sa araw. Kaya yung iba nandun sa iba kong lalagyan. Ang ipapakita ko po ngayon ay pagpaparami po ng Caladium base po sa aking kari-, sariling karanasan kasi hindi po ako ex-man at marami na rin halaman. Medyo pinag-aralan ko lang ng konti kung paano ba paramihin ang Caladium. Makikita nyo ito, laman ito ng Caladium na ito. Medyo malaki no ang lusog kasi nga nagkalat lang sila dito sa paligid, para lang silang damo. Okay. Ang gagawin nyo ay kukuha kayo, halimbawa eto kinuha ko na, gagamit kayo ng kutsilyo, tapos puputulin nyo lang dito. Ang pinutol na ito ay pwede pa itong itanim kasi may natira pa namang gamot at laman. Sa pagtatanim ng Caladium, siguraduhin lang na pag pinutol mo, may matitira pang konting laman kasi magkakaugat yan, mabubuhay pa yan. Okay, eto, dito tayo sa laman. Okay, para ka lang nagluluto ng, kung tawagin sa amin ay gaway o gabi. Okay, hiwain ito.
Ayan, para ka lang nagluluto, hiwain ayon sa gusto mo. Ganyan, kahit gusto mo mas maliit pa. Yan, paramihin mo lang. Ayan. By the way, sa pag hiwa nito, siguraduhin lang na hindi basa yung kamo. Kasi kung basa, natry ko na kasi ang kati. Sobrang kati. Matagal mawala ang kati. Kaya eto, nagpunas muna ako. Tanggalin muna yung ugat. Eto, ayan, marami na. Hiniwa-hiwa ko lang. Para ko bang lulutuin. Tapos, pag nahiwa mo na, eto, inihanda ko na yung pagtataniman ko dito. Babawasan lang natin. Ang lupang ginamit ko ay, kumuha lang ako doon sa may, malapit sa may basurahan kasi, diba, kadalasan kasi pag may malapit sa basurahan, fertile yun. Linagyan. Tapos, dahil marami rin ditong kanding, kumuha na rin ako ng dumi nila. Tapos, siguraduhin lang na yung pagtataniman mo ay basa at hindi masyadong matigas na lupa para makatubo sila. Babasain ko muna. Okay, ayan na. Tapos, ganun lang kasimple. Ilalagay ko lang yung mga hiniwa ko. Uulitin ko, baka may allergy ka kasi sobrang makati talaga, mangangati ka. Pwede ka na lang magsuot ng gloves. Okay. Ilulubog ko lang sila. At ipapakalat. Dito. Tapos, pag nakalubog na sila, babasain ko uli sila para sigurado na may moisture doon o ma may tubig. At eto na, tapos na po.
Ilalagay ko ito sa may lilim. Usually kasi pag nagtatanim ako, pag may bago akong tanim, tried and tested ko na dito na inilalagay ko sila sa lilim ng guyabano, mabolo, basta sa lilim ng puno kung saan ay may lilim doon. Lahat, lahat naman ng bagong tanim ay kailangan muna silang hindi paarawan. Itatago ko muna sila. At after two weeks, may tutubo na dyan. At eto na ang nangyari sa mga pinarami ko. Eto na, after one month, eto na sila. Hindi nga lang sila sabay-sabay. Pero nung itanim ko sila, sabay-sabay sila. Hindi ko na nga maalala kung ilang variety sila. Kasi ko pa masyadong makilala dito kasi maliit pa. Eto, sure lang ako yung angel wing siguro. Ito yung dwarf na angel wing. Tapos ito yung medyo mahal din ang pagkabili ko nito. Ito yung ito yung Gingerland. Kasi pinaghalo-halo ko lang kasi sila. Tapos actually yung iba hinihintay ko kasi may iba pa akong ini-expect na lalabas dyan. Yung mga, yung doble cara ko. Tapos yung pink pa, inihalo ko lang kasi yung rare. Mga rare dyan. Kaya may hinihintay pa akong lalabas dyan. At eto na po ang nangyari sa kanila. Dinidiligan ko po sila everyday. Sinisigurado ko na basa sila. Okay. Hintayin ko pa uli hanggang isang buwan siguro. At pwede ko na silang ilipat. At siguro medyo malago na sila at mataas. Okay. Eto po.
Okay. Kung may mga comments kayo o meron kayong isasuggest, comment down below. At kung nagustuhan nyo ang video ko ngayon o vlog, ay please, please like and subscribe and please click the notification bell para updated kayo sa mga ipapakita ko, i-video ko. Next na vlog ko ay ipapakita ko rin kung paano ko pinalago at pinarami ang aking aglonema. Thank you po. See you on my next video.